Bay, maaga pa eh.
Oo, sakto lang, singko.
Ha?
Alas singko pa lang, sir.
Oo. Oh. Nandiyan pa yung mga kasama mo?
Wala na, sir. Wala.
Nauna yan sa'yo eh.
Wala na naiwan.
Ah, hindi, may isa pa, mayroon pang mahuli.
Wala na.
Wala na. Maaga pa naman eh. Guys, mag, uh, maglalamove na naman siya. Masipag tong driver ng ano eh. Maglalamove ka ngayon?
Hindi ba? May practice may ba?
Ha?
May practice.
Ano proxy?
Practice ba? Practice.
Kasi minsan naglalamove ka eh.
Oo.
Ano yung, ano yung uh, extra?
Extra. Extra ba? Extra. Extra income.
Oo. Eh, ngayon, eh, proxy.
Marami tayong pakain eh. Kaya extra muna pag may time.
Ngayon eh, marami kang
Ngayon, may practice muna. Practice.
<laughs> may, oo.
Practice sa ano. Aktor ba? Aktor.
Sabagay,
Sa Sinakulo. Sinakulo.
sinakulo.
Oo. Prosesyon. Kaya,
Diretso uwi ka na ngayon o punta ka pa sa opisina?
uwi na. Diretso na.
Uh, sige, mauna ka, ako susunod.
Dala na. Oo, sige.
Ingat ha.
Sarap ng bayo.
Oo.
Bato ako dyan nakaraan eh.
Magdala ka ng ano, bay, yung panungkit para isang sako pang matira dyan, alam mo.
Panungkit. Wala eh. Sobra. Sobra pa yun dyan.
Ha?
Sobra pa.
Oo.
Dami doon banda oh.
Tapos pag uh, nakakuha tayo ng mangga, ikakarga mo dito. Pwede mo ibabinta.
Oo. Benta. Wala.
Oo, oh, sayang din. Makabili ka ng ano eh.
Wala man tayong panungkit.
Red Horse. Ha?
Wala panungkit.
Maghanap tayo dito.
Putulin sana yung puno para malaglag po.
Ha? Sabado.
Dala ka?
Mag, uh, maghanap ako dito mga kakilala.
Ayun, sige. Sabado.
Ha?
Try natin yan.
Pag mayroon,
<laughs> Akitin ko hanggang doon.
sige, magdala ka ng short ha.
Oo.
Kasi pag, pag nagpan,
Di, pwede to. Pwede yan.
sisira. <laughs> Oo.
Kaso may pala, mga pala yan ito eh.
Gusto ning mangga, umarmaw boss.
Ha?
Sige. Okay. Uwi na siya guys. Yun.